Una, syempre natatakot ako, ninenervyos kasi di ko alam kung saan hahantong to, kung last na lang ba. Ganon. Kaso, fight lang, fight lang. Kaya yan.
Kasama natin ngayon si Isidra Colina, isang housewife, may dalawang anak na parehas pang nag-aaral at ang kanyang hinaing ay ang kailangan umano nitong operasyon sa puso. Magandang hapon, Nanay Isidra.
Magandang hapon din po sa inyo.
Apo, kamusta ka na po, Nanay, ngayon?
Sa ngayon po, medyo okay naman pero hinihingal pa rin. Tapos nananakit siya paggabi.
Okay.
Yung nakirot siya.
Apo, so kailan niyo po nalaman na meron ka palang komplikasyon sa puso?
2019 po, nag-start na siya kaso iniinda lang namin kasi syempre kapos. So, silang, herba lang. Tapos pag pumupunta ng RHU, sasabihin parang asma lang, papausukan ka lang hanggang sa kumalma, okay na naman.
Mm.
Tapos di hanggang sa nagtagal, ganun pa rin. Nung 2021 na, hindi na talaga matiis ng mga kapatid ko. Naghanap sila ng pang pa-check up ko para lang malaman na daw kung ano na yung nagiging cost niya.
Apo.
Tapos, pagdating po sa doktor, sabi nila, magpatuday ko na daw po para daw po makita na yung cost niya.
Okay.
Tapos, nagpatuday ko din po kami. And then, yung result nga ni po, ayun, rheumatic heart disease po.
Ayan, yun yung naging komplikasyon mo sa puso.
Apo.
Pero ano yung mga naging epekto sa'yo nitong sakit mo?
Ano po, yung parang hindi ka na makapaggalaw-galaw kasi konting galaw mo lang, hingal ka na, pagod ka na. Tapos yung parang nagtitrigger palagi yung utak mo, lalo na paggabi.
Mm. Pero dati meron kang trabaho dahil ba?
Ah, meron po.
Okay. So dahil sa komplikasyon mo ay natigil ka sa pagtatrabaho.
Natigil.
Gaano kahirap, ma'am?
Sobrang hirap, lalo pa may dalawa kang estudyante. Di mo alam kung saan ka kukuha ng pampamasahe kasi yung isa high school. Buti yung elementary, okay lang kasi malapit lang.
Mm.
Eh yung high school, need ng pamasahe, tapos yung pangkain niya pa.
Okay. Pero sa lahi niyo po ba ay merong ganitong sakit o na-discover mo lang na ikaw yung nagkaroon ng ganito?
Wala po. Sa akin lang po nagkaroon.
Sa pagkakaalam mo, ma'am, saan niyo po nakuha itong ganitong sakit?
Hindi ko po alam kasi dati po kasi nung ano ko, nag-aaral ako is athletic po kasi ako.
Mm.
Tapos yun na, sa pagiging runner, tapos cheering, tapos kung ano pang mga sinasalihan ko, doon nakakaramdam na ako ng hingal. Pero sabi ko, parang normal lang kasi syempre athletic ka, okay lang yun.
Apo. Okay. Nung na-discover na ganito na pala yung ganitong uri na pala itong nararamdaman mo sa puso, ano daw yung nirecommend ng doktor?
Need na po mag ano, follow-up, check-up palagi. Tapos, nung na-confine po ako dito nung last March sa BI, kasi dito na talaga ako dinala.
Mm.
Kasi sobra na talaga, parang emergency na, yung nagpapalpate na talaga siya.
Okay.
Tapos, nung na-confine ako dyan, sabi ni Doc Patillero sa akin na need na talagang maoperahan kasi lumalala na siya.
Okay. So kailan daw dapat I-undergo ka sa operasyon?
Kailangan daw po madali na kasi nga namamaga na ako kasi nagkaka ano na, naapektuhan na yung ibang parts.
So, delikado na po itong kalagayan nyo.
yung ibang organ. Opo, delikado na.
So, sa dapat
So, na-schedule na sana dapat ako nung September 1. Eh, kaso ang problema ko po is kulang pa yung mga GL ko kasi isa pa lang yung nakukuha ko. Tapos sabi nila, kailangan ko daw muna kumpletuhin yan. Tapos pag nakumpleto ko, punta lang din ako ng BR and then para ma-reschedule na lang ulit.
Okay, so mahigit, kumbaga dalawang linggo na na dapat naoperahan ka na.
Opo. Opo.
Dahil sa ganun nga, sa kakapusan, ay hindi ito natuloy itong naging operasyon.
Opo.
Nanay Isidra, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Ilan po yung anak ninyo?
Dalawa po.
Dalawa. Alam ba nila yung sitwasyon mo?
Opo.
Okay. So, kumusta naman sila?
Okay naman po. Yung isa nandun kay ate kasi nga ano, para matugunan din nila kasi pag wala akong mabigay na pampamasahe, sila yung nagbibigay. Opo.
Si Mister, ano yung hanap buhay?
Construction po.
Sa construction.
Opo.
Okay. Isang construction worker. Kayo po, bago pa kayo nagkasakit, ano yung hanap buhay po ninyo?
Opo. Dati po, ano, ng mga nag-sales lady din po ako sa mga mall dati.
Ayun. So ngayon, dahil nagkasakit ka, hindi ka na makapagtrabaho.
Opo.
Si Mister, patuloy pa rin.
Construction pa rin po. Opo.
Kumusta? Sumasapat naman ba yung sahod ni Mister sa pangangailangan ninyo?
Medyo sapat din po, kaso nga lang, syempre sumasabay yung gamot ko, medyo kumukulang.
Ayun. So medyo kumukulang.
<laughs> Opo.
Oo. So, sabi mo kanina, meron ka naman nakukuhang GL pero kulang.
Opo.
Ano yung pumapasok sa isip mo na, syempre kulang talaga, walang-wala kayong pambayad. So, anong pumapasok sa isip mo? Paano mo ito hahanapin ng mga GL na to para mapunuan itong pangpaopera?
Ayun nga po, kasi syempre sa pakasalamuha ko sa mga kasabayan ko, tinuturo nila sa akin kung saan ako pwedeng lumapit para maoperahan na din ako.
So ngayon, lumapit ka sa Ako Bicol, dito sa aming programa.
Opo.
Ano yung pinakakailangan nyo talaga?
Yan po, yung sana po na ma-schedule na po talaga ako para naman maging okay na.
Ready ka na ba na sumailalim sa operasyon ni Isidra?
Opo. Opo.
Ayan. Pero before itong, kumbaga, magiging operasyon mo, ano yung kinakatakot mo, ma'am?
Una, syempre natatakot ako, ninenervyos kasi di ko alam kung saan hahantong to, kung last na lang ba, ganon. Kaso, fight lang.
Fight lang.
<laughs> Kaya yan.
Ayan.
Oo.
Dahil dyan, ma'am, para sa ora mismong pagtugon sa kanyang problema, makakausap natin sa linya ng telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV.
Hello, Ma'am LB.
Yes po, good afternoon.
Yan. Opo, meron po tayong kababayan mula sa Malinao, Albay na humingi ng tulong para sa magiging operasyon niya sa puso. Ano po ang maaring maitulong ng Ako Bicol Party List?
Puntahan na lang po ako ni Nanay sa Ako Bicol Desk sa ano po, sa BRSMC. Dalhin po yung mga requirements and then titingnan po natin kung ano yung assessment ng social worker. And rest assured naman po lahat na ginagawa namin para po tulungan sila at wala silang mabayaran.
Ayun. At least, tutulong ang Ako Bicol Party List.
Opo, thank you po.
Ayan, anong masasabi po natin, ma'am?
Sobrang thankful po talaga ako sa inyo, sa unang-una kay God, kasi tinuro niya yung way na to, na mapadpad ako dito. Tapos yan, sa Ako Bicol po, thank you so much.
Ayun.
Ayun.
So, wala ka nang dapat iisipin pa, alalahanin, dahil yung pampaopera mo, sasagutin na ng Ako Bicol. Ang kailangan mo na lang gawin na Isidra, dagdagan yung panalangin.
Opo.
Yan, Ma'am LB, kung meron kang mensahe dito kay Nanay Isidra, ano po yon?
Sa kanya lang loob, lagi magdasal at ang lahat po ng pagsubok ng Panginoon ay lalampasan din natin.
Ayun.
Ayun. Opo, dahil po dyan, maraming maraming salamat po, Ma'am LB Sedeño.
Thank you so much. God bless.
Thank you so much po, Ma'am LB.
Ayan po. Yan po si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List.
Parang sa sobrang kabisihan ni Nanay LB, ni Ma'am LB,
Ma'am LB.
Yung oras na to, kumakain pa lang si Ma'am LB.
Ma'am LB.
Kasi syempre, yung mga humihingi ng tulong sa kanya, ang dami.
Kumbaga,
So, maswerte ka kasi kahit gumagalaw yung kamay ni Ma'am LB, may kinakausap, meron pa sa telepono, sumagot siya.
May ini-interview pa yan, partner.
Oo, sumagot siya.
Yan si Ma'am LB.
Para etong problema mo, alalahanin mo ay maalis na.
Ayan. Pero kanino niyo po nalaman na tumutulong po ang Ako Bicol at syempre at sa aming program?
Ano po, si ate mahilig po kasi sa net. So, ayan, lumalabas sa mga newsfeed niya, nanonood siya. Then, nakita niya nga yung ganitong case, nag-ano na siya, nag-email siya. Trinay niya, sabi niya sa akin, "Be, try natin mag-email dito." Tapos yun, nag-email siya, nag-reply din po. Nasabi mag-follow up na lang po kami dito.
Ayan.
Ayun.
Nung nag-reply, ma'am, parang merong pag-asa.
Opo. Nabuhayan po ulit.
Ayan. So, mabuhay ka po, Ate Isidra. Manatili ka pang buhay dahil yung mga anak po ninyo ay kailangan pa po ng pag-aaruga ng isang ina. Apo. At maliban dyan, partner, maliban sa tulong ng Ako Bicol Party List, tanggapin nyo rin po itong Kabaro Coffee, ang kapeng gawang Pinoy na mas pinasarap ang lasa, ang swak sa bulsa ng masa. Ayan, tanggapin nyo po yan.
At tanggapin niyo rin po itong bigas, itong 10 kilong bigas mula sa aming program.
Ayan, 10 kilong bigas din po, Nay.
Thank you so much po. Sobrang napakalaking blessing po nito. Thank you so much po talaga.
Ayan. At maraming maraming salamat, Nanay Isidra, sa tiwala na ibinigay niyo po sa aming program at syempre sa Ako Bicol Party List. Hayaan niyo po, ma'am, pakatapos nito meron kaming staff na aalalay po sa inyo papuntang kay Ma'am LV para sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo na po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Apo.
Kaya niyo po itong bitbitin, Nanay Isidra.
Nandiyan po yung asawa ko.
Ah, nandyan ang asawa ni Mister.
Ah, andyan yung mister.
Pina-absent ko po para samahan niya lang ako dito.
Ay, opo.
Ayon.
Yan ang tunay na pagmamahalan. Ano? Nagkakaintindihan, nagtutulungan. Para, sabi baga partner, through thick and thin, for better or for worse, in good health and in sickness.
Forwards.
Ah, di ba?
Yan.
Grabe po sakripisyo niyan sa akin nung na-ospital ako.
Ano yung masasabi mo sa kanya?
Wala na akong masasabi pa. Always lang, ano, sobrang salamat ako kasi nyaon siya pirmi sa ano ko.
Okay.
Ayan.
Sabihin mo, "I love you."
Love you, babe.
Apo. Ayan. Yun.
Yan.
At ayan nyo, ma'am, isasama rin po namin sa aming pagdarasal itong magiging operasyon nyo po at magiging.
Maging successful.
Yan.
Apo.